Shout out mga guys. Ah, babalikan natin ngayon si Tatay John at titingnan natin kung tumupad siya sa aming usapan na siya ay maliligo na mga kabindors. Kasi ah, binigyan na natin mga kabindors ng sabon at saka eh produce na rin natin ng pambili ng tubig. Ayan mga kabindors, lagi nyo akong samahan sa ating pag-update kay Tatay John. At araw ngayon ng aking day off ay ayan, may pagkakataon akong bisitahin ulit sila mga kabindors. Okay, tara mga kabindors, samahan nyo ako at para makita natin uli ang uh, mag-ama. Ayan, narito na naman tayo mga kabindors. Naglalakad tayo papunta doon sa tirahan ni Tatay John. Bubulagain natin mga kabindors. Hindi pa gising sila Tatay John mga kabindors. Kakatukin natin. Tatay John! Bakit tanghali na hindi pa gising si Tatay John? Ayun, tulog talaga sila Tatay John, tulog pa.
Bahala ay dyan ah. Wala, walang ulam dyan.
Ano, naglaba ba si Casey kahapon?
Hindi po.
Hala, bakit hindi naglaba, Casey?
Tapon mo nga tain nyo. Tapon mo yan kasi.
Grabe, Casey. Ano ba yung mga ano na yan? Bakit?
Tae po nila.
Ay, nako. Bakit hindi siya C R tumatae? Diyan tumatae, Casey. Okay, ano yan? Tatay John? Grabe talaga.
Ang sama na ng amoy dito. Kasi ilabas mo yan, ilagay mo sa plastic yung ano na yan. Ayan oh. Kasi. Nako, nako, nako. Naligo naman si Tatay Jun kahapon.
Ito pong tubig, ito pong tubig ko, nasasabihan kami ng tubig nila po daw. Tapos sabi ko, sa amin yan kasi si sinasama na kay Jojo. Tapos kami, tubig po kami ng sandaan. Si Mama pahigit yan. Si Mama pagod na pagod kagat kahapon kasi kawawa man si Mama. Tulungan ko. Tapon ng basura. Tulungan ko na lang kasi wala na si Mama magkasa sa buhay niya. Kawawa man yung mama ko.
Saan kayo nag-igib kahapon?
Doon po, malayo po siya. Sa seven eleven po sa baba.
Ah, doon sa may pinaradahan ko ng ano, motor.
Opo, tapos ano po, tulungan ko si Mama para ano, lagi may sakit doon si Mama po sa, sa puso po kasi umiyak po ako kasi Mama po ang mawala sa akin sa buhay ko.
Ah, puno ito.
Apo.
Ah, oo nga. Yan, malinis na tubig to. Ito ang ipinaigib natin kahapon mga kabindors. Kagabi naman umulan ano, pero ma, ano lang, mahina. Hindi ito na lagyan ng laman. Kunti lang ang laman pero pwede na yan pambuhos sa C R. Kaya lang ang problema naman,
Ngayon po, ako na na maglalaba sa mga damit ng mama ko.
eh paano yung kay Tatay Jun?
Sabi ko maglaba, sabay-sabay na lang kami maglaba. Ayaw niya, bahala siya.
Kasi ilabas mo yung ano, ay, tali mo, taliin mo. Tapos ilagay mo na lang sa basura yan kasi puro ano yan, puro ibak na yung ano na yan. Yung
Labas mo yan kasi nauutusan ka na, iiyak ka na. Ganyan po siya, nauutusan ko po siya. Tapos bigla dadabog-dabog. Alam mo, pupuntahan pa kayo, wala na na. Bahala kayo dyan. Kami pupunta na lang kami nito. Si Kuya Jojo yung dalawa namin. Dadalaw kami dun.
sige na, sige na, ilabas mo yan para dyan, ano, ma, masyadong ano dyan, mabaho, kasi. Nako.
Linis na nga po sila kahapon. Tapos kakalat pa rin. Sabi ko, sabi ko sa kanila, maglabas sila, ayaw maglabas. Nakaalis po si mama eh. Gabi po siya nakaalis. Kagabi.
Ah, kagabi pa umalis, papuntang bayan.
Oh. Opo. Tapos, biglang nagulat po ako saan po sila papunta. Baka, hindi ko po alam saan pupunta po yun.
Ah, baka mangangalakal. No. Labas mo na yan, Kisi. Ilagay mo sa ano yan, sako. Sa may sako. Wala man tayo sako para ilagay mga ano, hindi na ginagamit yan ng mga damit.
Kaya, si mama nagtatapon, i-check na ng mga basura doon. I-check sa barangay may tae o wala.
Hmm.
May tae, hindi kami papatapunin doon. Kailangan na doon lang yan. Gising mo na papa mo, tanghali na. Kung ayaw pupuntahan yung baboy ko, dyan di na tayo pupuntahan dyan, mapanghi. Hindi na kayo pupuntahan yan. Di ba pa?
Hmm. Ang baho talaga, Kisi. Maglinis ka dyan, Kisi. Pinailabas mo na yung ano na yan, yung tinaihan dyan. Ba't dyan tumae si Tatay Jun? Di mo yata inalalayan palabas dito sa C R. Meron naman tubig na pambuhos eh. Kisi. Na, ilabas mo na yan dito oh. Sa ano, dito sa may labas. Maganda niya kung may sako para ilagay.
Ganyan po siya, nagmumura po siya sa akin.
Hindi pa po, bawal po, bad po magmura.
Mm-hmm.
Okay. Wala si ate mo, nag-alis. Punta ka ng bayan. Sabi ni mama, hindi daw paalis kasi ano naman, ano,
Ni, ni, tatas.
Hayaan mo siya, mamaya masabi ko na yan. Mapapa.
Ya.
Gisingin mo muna si Tatay Jun. Dali.
Gising, gising mo papa mo, tapos mamaya magkakape kayo. Maya, maya sir po. Ano po yan, lagi-lagi po cellphone niya, tapos sabi niya, ang ina mo, ganun, ganun. Nag-iigib pa, nagmumura pa yan. Kasi sabi ko, huwag ka magmura kasi hindi mo naman ako pwede papalamon, si mama sa akin magpapalamon. Kasi si mama man, sasampalin yung bunganga ko. Kasi ate, sampalin, sasampalin niya ako, ganun.
Ah,
Umiyak ko nga kahapon eh. Sabi, nasakitan tuloy sa palo ni ate.
sige na, Kisi. Ano, gisingin mo si Tatay Jun. Tanghali na, oh.
Tanghali na ano oras pa pa.
Dali. Alas alas nuwebe beinte na.
Ah, diba?
Grabe talaga ang amoy dito mga guys, mga kabidors. Sige, Tatay Jun. Upo ka dyan, oh, sa upuan. Meron ba kayo sako dyan, Mere, ano?
Wala po eh.
Para ilagay yung mga, ano doon, yung mga damit na mga mababaho para isako na at itapon. Yung hindi na ginagamit, yung naka-stock na ng matagal.
Hmm.
Maghanap ka ng sako, Casey. Tapos ilagay mo yung hindi na ginagamit na mga damit dyan, yung mga ipinang punas nyo sa dumi ni Tatay John. Bakit, Tatay John, diyan ka na lang tumae sa ano?
Ay, kagabi.
Oo. Di mo na kaya pumunta ng C R.
Eh, dati, oh.
Hindi niya po kaya kasi si Casey kagabi. Tulog na tulog. Sabi ko, tulungan mo papa mo. Kawawa naman. Mamaya, babaksak ko ulit doon.
Tamo ang amoy lalong bumaho dyan, Tatay John, sa loob ng bahay mo kasi diyan ka na tumae. Tapos hindi pa nalinisan. Yung kanina, pinaalis ko na kay Casey yung dyan, yung mga tinaihan mong damit.
Hmm.
Ah, ito, Mary at uh, Jean.
Ano po yan?
Ah, ano ka, bumili ka ng kape nila. Para makagkape. Sige na, Casey, mag, ano mo, mag-ano ka dyan ng sako.
Oo.
Ilagay mo yung mga ano.
Oo nga. Mamaya na yan, may tao eh. Pa, pabantay sa ko. Pa. Ano po ito?
Si kape, bili ka kape.
Kape bilang ka pa.
Tapos, tinapay. May tinapay pa kayo dyan, Tatay John. Pati tinapay, oh.
Ano, isa na lang po tinapay na kain ni Casey. Hindi niya natiran.
Sige, sige. Ano ba yan?
Yeah.
Iligpit mo yung higaan mo, Casey. Iligpit mo para malinisan mo dyan, oh. Sobra ang baho dyan. Para anuhan ng tubig. Lagi, anuhan, sabunan yung flooring.
Eh, kape tayo ulit. Na.
Naku talaga, Casey.
Oh, kape.
Ang sama na ng amoy dyan, Casey. Halo-halo na.
Rina! Abala ka na ako.
Ang saklap talaga ng ganitong buhay, mga guys, mga kabindors. Kasi si Casey rin, hindi rin maasahan talaga. Pagdating dito sa kanila,
Wow.
O, bibili tayo kape.
talagang hindi,
Na.
wala eh, wala talagang kakayahan si Casey na ano.
Pa. Nanginit na ako nga.
Magpainit ka ng tubig. Sana yung tinapay mo na binili?
Mamaya pa pa yun eh. Kasi lagi-lagi ubos dun eh.
Ay, wala ba?
Tipo ni.
Ah, sige, eh, ano na lang, mamaya na lang, pabili mo ka. Mamaya ka na ang bibili ng tinapay, Tatay Jun. Wala daw doon sa bilihan eh.
So, pero,
Grabe ang am, grabe na ang amoy dyan, Tatay Jun, sa inyo.
five,
Halo-halo na.
five, two,
Iligpit mo yung kisi dyan at para malinisan mo dyan, matrapuhan mo yung flooring. Kasi nandyan yung amoy ng ano, amoy panghi, nandyan na, amoy ibak, nandyan na. Hindi talaga tayo dito makaporma mga kabindors. Di, di natin alam kung ano ang gagawin dito sa dito para malinis. Sobra.
mm-hmm.
Sobra ang dumi talaga. At ang amoy sobra. Kasi ipangligpit mo na yung mga ano niyan, yung mga basang damit, ilagay mo sa plastic at ilabas mo dito sa labas para mabawasan yung ano diyan, kasi amoy. Sobrang amoy. Okay, si sako, ilagay mo itong mga damit diyan na mga basa, mga mababaho, kasi para mabawasan yung amoy diyan. Hmm. Ayan oh, itong mga ganyan oh. Mga ganyang damit na, na sa ilalim. Hmm. Ah. Pati mga basa.
Kape na tayo.
Yan, ganyan. Ipasok mo sa sako.
Ano po ang kape? Para.
Mamaya, uh, may kape na. O, magkakape ka mamaya. Sige, sundin mo lang yung utos ko. Ilagay mo yung mga ano. Ayan pa sa ibabaw, oh. Yan, yan. Na, nasa ibabaw na ano, mga damit.
Ito mo natin.
Ayan, ayan, ayan. Oh, ang dudumi niyan. Ilagay mo.
Eh, oh, uy.
O, ilagay mo lang para malabhan yan. Ilagay mo sa sako. Pata para ilabas dito. Ilagay mo dyan sa ano, sa sako. Tapos labhan mo mamaya pag may time ka na maglaba kasi meron naman ano, tubig.
Ano? Ah.
Hmm, sige, sige. Ilagay mo yung mga ano dyan.
Hmm.
Oh. Ito, oh, ito, ito. Ilagay mo dito para mamaya ilabhan mo. Mm, ito, mga ano, oh. Yan oh, na mga andyan nakakalat.
Yan. Ilagay mo yan sa sako para malabhan. Oo, ilagay mo sa sako. Kay ilalabas nga dito eh. Ma ano yan, mabaho, madumi. Mamaya, labhan mo, may sabon naman dyan eh.
Ganyan po siya, nagagalit po siya, nauutusan.
Huwag kang magagalit pag inuutusan para luminis.
Oo nga po. Kaya naman si Tatay, si Tatay Jun, ano, naglakas siya, bahala ka, iiwanan ka niya.
Sige ka, Kisi, pag ganyan ka, di na kita pupuntahan dito. Oo. Sige na, dalhin mo dito sa labas yun. Para ano, kung sako. Para magkape ka na. Oh, nag, ano na, papakulo na tubig. Lagay mo dyan sa gilid, oh. Tapos laban mo mamaya. Yung hinubad ni Tatay yung kahapon, sana. Yung hinubad niyang damit. Sana. Ilagay mo dyan sa ano. Sa sako. Halo-halo na yung nila, ano dyan, mga damit. Yung medyo hindi palabahan, ha, inahalo naman sa ano, lahat na, halo-halo na. Dito mo, Kisi, oh. Sa planggana mo ilagay para malabahan mo ngayon. Dito, oh. Yan, dyan.
Ay, wala kape kaya. Para. Ay, wala.
Mary Jean, tulungan mo nga siya kung saan mga labahin. Eh, ano mo dito sa planggana para labahan. Eh. Tulungan mo siya muna doon.
Oh, labahan. Ayan, labahan yan.
Sige, wag na marami. Yung ano lang. Eh, tabi mo lang yung...
Po, hindi po, hindi ko po alam kung labahan po ito.
Ayan o, yung suot ni tatay yung kahapon labahan yun. Ayan yung hahawak mo. Ayan. Ayan na damit. Ayan o. O, sige na, okay na yan. Marami na yun. Eh, tago mo muna yung iba. Huwag mong lahatin labhan.
Ay, ay,
Dito oh.
maingay ka!
Dito, dito kasi. Dito, sa planggana. Yun na, mag-ano ka muna, kape.
Yeah.
Kape ka muna. Tago mo muna yung iba. Kasi dyan sa ano.
Ito, mo.
Naman. Yeah. Para ako ko mga kape, para ka.
Kasi huwag kang magalit kay papa mo, na papalinis ka niya. Saan ang kutsara mo?
Bakit hindi ka nakabili ng tinapay? Wala na bang tinda doon?
Wala na po. Minsan-minsan po meron tinda tapos mauubusan lang.
Dahan-dahan, kaya mainit yan. O baka matumba pa. Matumba pa, punta sa inyo. Mainit yan.
Dali na.
Ikaw, Kisi, naligo ka kahapon? Naligo ka? Wala.
Hindi. Uma. Kaming dalawa po, naligo kami.
Ah,
Hindi. Na.
buti naman.
May butas po kayo malaki dito. Ngayon, maano kayo dyan. Pasay yan eh.
Hmm.
Ito na nga, ganito magkuskus oh. Ano?
Sige, sige. Ano? Para mabawasan yung ano, amoy dyan. Nako. Eh, dyan na nga si Tatay Jun naka ano, nakatae dyan sa lugar na yan kasi di man inalalayan yata ni Kisi. Masangsang talaga ang amoy, Tatay Jun. Grabe. Tapunan mo na tubig, Kisi, para mapunta dito sa labas. Yang nasa tabo, ganunin mo. I, ano mo. Ganyan, ganyan. Di, tubigan mo na siya. Di, ganyan nga, oh. Tubigan mo siya ganun, oh. Ah! Punta dito yung tubig sa labas. Yan, ganyan.
Higpitin mo ang kuskusan mo. Higpitin mo.
Grabe. Oh, tubig kasi, oh. Yung kape mo, Tatay John. May ano na. May dumi na. Yung kape mo, eh, bigay mo, bigay mo. Bigay mo sa kanya.
Tubo ko talaga ito. Yun na, gilid na yan. Saka dito, habang dito yan. Huwag ka na ba?
Ay, Casey. Mamaya pagkatapos mo dyan, labahan mo na to, ha? Ha?
Tapos, anuhin mo. Ito, nasa ito, sa
Para mayroon kayong isuot.
Oo nga po, parang meron.
Okay, Tatay John. Ah, pag ikaw ay madudumi, magpaalalay ka talaga dito sa C R kay ano, huwag ka nang dumumi dyan. Kasi, naku, lalong bumabaho dyan sa lugar mo.
Ah.
Pilitin mo na makarating sa C R, Tatay John.
Para gagaling yung ano mo dito mo, oh.
Hmm. Huwag ka dyan sa ano, loob.
Oo. Ito na.
Ah, sige, Tatay John, ah, hindi na ako magtatagal ano, at mayroon pa rin ako mga pupuntahan. Ah, yan, magkape ka dyan at bili ka na lang mamaya ng tinapay sa kanya. Diba, nandun yung pinabibili ko ng kape. Mayroon pa naman sukli yun. Ah, bilhan mo na sila ni Casey at saka ikaw, mag, ano ka na rin, magkape ka na rin. Ha?
Apa.
Ah, sige, Tatay John. Okay.